Ayan, papunta na ako ng Bohol to finally meet them. Yes! Ayan, nakita ko na rin si Sammy. Si Sammy ang talagang naging follower ko. Na nung una, pasyente ko lang siya. At siguro nabaitan sa akin. Kaya sinubaybayan na ako. Every time birthday ako, nagpapakain siya sa mga street children, sa mga kapitbahay niya, sa mga PWD. Kaya now is the time para makabawi ako sa kanila. Ayan, mga taga Bohol, friends ko. Hindi ko sila kilala. First time ko silang ma-meet. Pero tingnan niyo naman kung gaano ang pinakita nilang pagmamahal sa akin. Pumasyal kami. Madami kaming pinasyalan. Ayan. Hopefully, nabusog sila. <laughs> Parang turista lang sila, oh. Ayan, nung gabi na, pumunta na kami sa Guindulman.
Hi, NayDarna!
Yan yung mga bata.
Welcome to Bohol!
Sobrang na-touch ako. Kasi biruin nyo, pinagawa pa ako ng cake, dapat may tarpaulin pa daw ako. Winelcome ako lahat ng mga bata. Kaya, pakakainin ko sila.
Thank you, Super Darna, sa mga pagkaon imong gihatag karon gabi. I love you, Super Darna.
Ang sweet!
I love you. Bye.
Yan, si Mami ni Sammy. Pakinggan natin.
I love you, Super Darna. Thank you for
Walang
you so you make me happy. I love you, Super Darna. I love you so much. I love you, Super Darna. When you're here, we're happy. When you're gone, we're still sad. When you're gone from the Philippines, we're so happy. Then you and us happy. I love you, Super Darna.
Ginawa lang yan ng mga bata nung time na dumating ako. Napaka-heartwarming talaga. Hindi ko man sila kilala, pero ganyan ang pagmamahal nila kay NayDarna. Yan ang mga Bohol kids ko. Yan ang mga Bohol na anak ko. Yan ang mga Bohol na team ko. Naki-immerse pala ako sa kanila. Nakitulog ako sa kanila.
Ang nay niyo makulit talaga eh. <laughs> Ang saya lang. Walang keme-keme.
<laughs> Yung bawat na.
Ang sarap ng food. At ang pinakamasarap doon ay ang pagmamahal nila.
Hello po. Opo, alis na kami.
Kilala rin pala ako buong barangay nila. Siyempre, bago ako umalis, nakipagkulitan muna ako sa mga ibon. Thank you, Joshua. As in, napaka-thankful ko kasi alagang-alaga ako. Sabi nila, see you again soon. Oo, makikita ko pa kayo mga Bohol followers ko. Mga ding ni NayDarna. Mahal ko kayo. Salamat sa suporta.